Update sa missing sabungeros. Base sa mga huling ulat, ang kaso ng mga nawawalang sabungero ay patuloy na iniimbestigahan pa. Narito ang latest update. Ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group, P N P C I D G, ay nagsumite ng karagdagang files at documents kasama ang mga affidavit ng mga testigo sa Panel of Prosecutors ng Department of Justice, D O J. Ito ay para makatulong na maitatag ang pananagutan at matukoy ang mga responsable sa kaso. Sinasabi ni Patidongan na ang mga nawawalang sabungero ay pinatay at inihagis sa Taal Lake, Batangas. Nagkaroon ng mga search operations sa lawa at may mga bahagi ng buto na narecover at sumailalim sa D N A testing. Ayon kay Patidongan, umabot sa labing walong pulis ang sangkot sa pagdukot. May mga ulat din na posibleng umabot sa tatlumpu o higit pang individual ang sangkot. May mga kapatid din si Patidongan na nakuha ng mga autoridad at sinasabing missing link sa kaso. May nakatakdang susunod na hearing nitong darating na Nobyembre tatlo, dalawang libo dalawampu't lima, kung saan inaasahang haharapin ng mga inirereklamo ang panel of prosecutors. Mga involved inirereklamo at sinasabing sangkot. Una si Charlie AtongAng at Gretchen Barretto. Kabilang sila sa mga inirereklamo sa murder at kidnapping with serious illegal detention complaints na inihain ng P N P at pamilya ng mga biktima. Pareho silang nagtatanggi ng anumang pagkakasangkot sa kaso. Si AtongAng ay tinukoy din bilang pangunahing suspek. Ayon sa whistleblower, may mga aktibo at dati na mga pulis na sangkot sa pagdukot. Ang National Police Commission, NAPOLCOM, ay nag-iimbestiga sa alleged na pagkakasangkot ng mga police officers. May iba pang inirereklamo sa kaso, kasama ang ilang respondents at posibleng may tatlumpung iba pang tao na sangkot ayon sa impormasyon ni Patidongan. Ang kaso ay patuloy na umuusad sa preliminary investigation ng D O J. Base sa mga huling ulat, wala pang naitatalang D N A match sa ngayon sa mga buto ng tao na narecover sa Taal Lake at sa mga D N A samples ng mga kaanak ng mga nawawalang sabungero. Kinumpirma ng Department of Justice, D O J at ng P N P Forensic Group na sa kabila ng pagsusuri sa maraming specimens, mga buto, wala pa ring tumutugma sa D N A samples na nakuha mula sa pamilya ng mga missing sabungeros.
Yung D N A ba, sir, may update sa D N A testing na, na that would link to the missing sabungeros?
So, Um, to answer your question, so the short answer is none yet. Okay, we cannot with accuracy say that there has been. Ang masabi lang po namin ay the total number of reference D N A samples collected from the families is thirty-three. So reference lang po ito. No, at least we have basis upon which we can compare yung D N A that will be collected. But to answer your question, sir, wala pa po.
Maraming na-recover na buto. Umabot na sa daan-daang piraso ng buto ng tao, tinatayang aabot sa mahigit walong daan at walumpung piraso sa huling ulat ang na-recover sa search operations sa Taal Lake at maging sa isang sementeryo sa Batangas. May mga ulat na ang mga buto na nakuha sa Taal Lake ay nahihirapang kunan ng viable o mapapakinabangang D N A profile dahil sa matagal na pagkakababad at contamination sa tubig. May mga reference D N A samples na nakuha mula sa tatlumpu't tatlong pamilya ng mga nawawala at patuloy pa rin ang cross-matching at forensic examination sa mga na-recover na buto. Ayon sa D O J, kahit wala pa ang resulta ng D N A testing, maaari pa rin umusad ang kaso at isumite sa resolusyon kung sapat ang iba pang ebidensya na hawak nila. Ang D N A findings ay magsisilbi lamang na dagdag at pampalakas sa ebidensya. Kung mag-match ang D N A ay isa ito sa matibay na ebidensya. Pero wala pang nag-match, ibig sabihin baka hindi iyon buto ng mga sabungeros. Baka kinuha lang mula sa sementeryo at itinapon para kunyari tama si Patidongan. Kasi kaduda-duda din ang galaw ni Patidongan. Kung titingnan ang pwede na anggulo sa kaso, pwede din sa Patidongan ang mastermind. Kasi pwede siya ang may pakana sa mga pagchochopi at kinontak lang niya ang mga sabongero upang magchopi, kaya abangan ang mangyayari.